Ito guys, ang mga chocolate, ang mahal guys. Wag na tayo kumain ng chocolate guys, kasi sasakit lang ang mga ipin natin. <laughs> Mahal pa. O, Toblerone guys. Ayan. Dito kami guys kasi ate bibili, pero namahalan siya. Ayan ang mga KitKat. Boy, no. Favorite ito ng alaga ko ito. Galaxy. We are here in chocolate section. Wow, ang sarap. Smooth dark. Ayan, guys. Mahal ang mga chocolate, guys. Huwag na taka kumain ng chocolate. <laughs> Mga mahal. Andito. Marshmallow, guys. 10. Bounty. Masarap ko to. Favorito ko to Bounty. Snickers. Ayan, guys. Bye-bye. Ang sarap ng Toblerone, Reese's, sarap. Hershey's. Ayan, mga chocolate tayo, guys. May kamay na nakita ko. <laughs>